Mabuhay! Kamusta kayo? Alam niyo ba yung pakiramdam na hindi mo magalaw ang iyong mga paa dahil sa sobrang sakit ng gout? Parang gusto mo na lang umiwas sa lahat ng forms of movement dahil sa sobrang kirot, di ba? Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga simpleng paraan para maibsan ang sakit na dulot ng gout at pwede niyong gawin ito sa inyong bahay. Sa episode natin ngayong araw, pag-uusapan natin ang top ten home remedies tuwing sumasakit ang inyong gout. At promise ko, madali lang at hindi na kailangan ng mahal na gamot. Tara at simulan na natin. Number one, uminom ng tubig, stay hydrated. Ang simpleng tubig ay napakalaking tulong para sa katawan lalo na sa may gout. Ang pag-inom ng maraming tubig ay nakakatulong para ma-flush out ang uric acid sa katawan sa pamamagitan ng ihi. Kapag kulang kayo sa tubig, tumataas ang uric acid sa dugo na nagiging dahilan ng gout flare-up. Isang tip, siguraduhin uminom ng hindi bababa sa walong baso ng tubig kada araw, lalo na kung mainit ang panahon o kapag maraming ginagawa. Dagdagan palalo ang pag-inom ng tubig. Number two, i-apply ang cold compress o ang cold pack therapy. Kung sumasakit na ang kasukasuan, ang paggamit ng cold compress ay makakatulong sa pagpapababa ng pamamaga at sakit. Ang lamig ng yelo ay nagiging sanhi para kumitid ang blood vessels na nakakatulong upang mabawasan ang kirot at pamamaga. Isang pro tip, ilagay ang cold compress sa apektadong kasukasuan ng mga fifteen to twenty minutes bawat oras. Kung walang cold pack, pwedeng gumamit ng isang plastic bag na may yelo na binalot sa tuwalya. Pangatlo, apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay may mga anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapababa ng sakit. Nakakatulong ito sa katawan na i-neutralize ang acid. Nakakatulong din na bumaba ang uric acid levels. Isang pro tip lamang, maghalo ng isang kutsarang apple cider vinegar sa isang baso ng tubig at inumin ito isang beses sa isang araw. Siguraduhin na hindi ito sobra para maiwasan ang pangangasim ng iyong tiyan. Pang-apat, ginger tea o luya tea. Ang luya ay natural na anti-inflammatory na tumutulong sa pagpapababa ng sakit at pamamaga. Ang pag-inom ng ginger tea ay mabisang paraan upang mapakalma ang mga kasukasuan.
Isang pro tip, magpakulo ng sariwang luya sa tubig at inumin ito ng mainit. Maaari din itong gawing paste at ipahid sa apektadong bahagi para mabilisang ginhawa. Panglima, baking soda o sodium bicarbonate. Ang baking soda ay nakakatulong sa pag-neutralize ng uric acid sa katawan, kaya't nababawasan ang sakit mula sa gout. Nakakatulong ito upang maging mas alkaline ang katawan, na tumutulong sa pagpapababa ng uric acid. Isa pong pro tip, maghalo ng kalahating kutsarita ng baking soda sa isang baso ng tubig at inumin. Siguraduhin hindi lagpas sa apat na baso kada araw at huwag din gawing pangmatagalang lunas dahil maaaring magdulot din ito ng ibang side effects. Number six. Cherry juice o katas ng cherry. Ang cherry juice ay may mataas na antioxidants at anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapababa ng uric acid levels at sa pamamaga. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagkain ng cherries o pag-inom ng cherry juice ay nagpapababa ng posibilidad ng gout flare-ups. Isa pong pro tip, pumili ng unsweetened cherry juice upang maiwasan ang labis na asukal at inumin ito araw-araw. Number seven, pagtaas ng apektadong bahagi. Elevate the affected joint. Kapag itinaas ang apektadong bahagi, nakakatulong itong mabawasan ang pressure at pamamaga. Ang pagtaas ng paa o tuhod ay nakakatulong sa tamang sirkulasyon ng dugo na nagreresulta sa mas mabilis na ginhawa mula sa sakit. Isa pong pro tip, kapag nakahiga, maglagay ng unan sa ilalim ng apektadong bahagi upang ito'y tumaas ng bahagya. Mas maganda ito lalo na kapag gabi upang hindi magising dahil sa sakit. Number eight, magnesium supplements. Ang magnesium ay isang mineral na nakakatulong sa relaxation ng muscles at joints. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may mababang magnesium levels ay may mataas na posibilidad na magkaroon ng gout attacks. Ang pag-inom ng magnesium supplement ay makakatulong sa pagbawas ng inflammation at sakit. Isa lamang pro tip, siguraduhin kumonsulta sa doktor bago uminom ng magnesium supplements. Maaari ring kumain ng mga pagkaing mayaman sa magnesium.
Number nine, pag-massage ng kasukasuan gamit ang essential oils. Ang essential oils tulad ng lavender, peppermint, at eucalyptus ay may anti-inflammatory at pain-relieving properties na makakatulong sa pagpapababa ng sakit. Ang pag-massage ng kasukasuan gamit ang mga oils na ito ay nagdudulot ng relaxation at nababawasan ang kirot. Isa lamang pro tip, maglagay ng ilang patak ng essential oils sa iyong carrier oil tulad ng coconut oil at dahan-dahan i-massage ang apektadong bahagi. Huwag masyadong idiin para hindi lalo itong sumakit. Number ten, Epsom Salt Bath. Ang Epsom Salt Bath ay mayaman sa magnesium na tumutulong sa pagpaparelax ng muscles at joints. Ang pagbababad sa maligamgam na tubig na may Epsom salt ay makakatulong sa pagpapababa ng pamamaga at sakit ng kasukasuan. Isa pong pro tip, magdagdag ng isa hanggang dalawang tasa ng Epsom salt sa bathtub na may maligamgam na tubig at magbabad ng twenty to thirty minutes. Siguraduhin hindi masyadong mainit ang tubig para hindi makairita sa iyong balat. Ito ang mga sampung simpleng paraan para mabawasan ang sakit tuwing sumasakit ang inyong mga gout. Tandaan, hindi na kailangan magtiis ng sobrang kirot. Marami tayong pwedeng gawin sa bahay para mabigyan kayo ng ginhawa. Gayun din, check ninyo ang aking upload tungkol sa mga halamang gamot para sa gout para makatulong palalo sa inyo. At laging tandaan, kung hindi na makontrol ang sakit o madalas na itong umaatake, huwag mag-atubiling magpakonsulta sa inyong doktor. Sana ay marami kayong natutunan at tandaan, alagaan natin ang ating mga kalusugan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!